At kung kailangan mo ako sa oras ng iyong pag-iisa, kung nanininding, asahan niyong kami ay darating. Assalamualaikum! First time ko sa mahal kong Marawi. Bakit ko po nasabing mahal ko? About 8 years ago po, nakiusap ako sa mga kababayan natin. Gumawa po ako ng fundraising para sa Marawi. Alam ko po sa pagtutulong natin sa isa't isa at pagbabayanihan natin, malayong malayo pa pong mararating ng Marawi, lalo na po pag hinalal nyo si Kiko. Sana po marami pa kaming magawa para sa inyo, kaya sana po sa May 12 ay iboto nyo po ang aking mahal na asawa. Si Kiko po has been very focused on Mindanao since the 90s. Napakaganda po ng puso ng aking asawa. Napakarami po niyang plano para sa Mindanao. I love you, Marawi. Magandang magandang umaga po at God bless all of you.